What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano mag-download ng National ID this 2024, and meron siyang new features and pwede mo na siyang i-download ng PDF. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe! Una po muna ay buksan ang iyong Chrome or any browser at i-search po ang Digital National ID. At pindutin po yung unang site na lumabas. Then pindutin po yung proceed. Then i-fill up nyo po yung kagaya ng dati, yung first name, last name. Pero ito po yung new feature. Pwede mo na pong i-scan yung iyong national ID. Tinry ko rin po na gamitin yung transaction slip na ibinigay sa akin, pero ayaw po niyang gumana. Nakailang try na po ako nito. Kaya gaya po ng dati, yung by personal info na lang po ang ginawa ko. I-fill up ang first name, middle name, last name, date of birth, at optional lang naman po yung national ID number. Make sure na tama yung information and then tap continue. Then ito po yung bagong feature. May nagbe-verify na po via Cloudflare. Gaya po ng dati, dapat po ay naka-make sure na naka-allow ang camera. At tapos ito po yung take live selfie. Then tap start liveness. Sundin po mabuti ang sinasabi sa inyong screen at yung mga instructions nito. Bine-verify lang po. And then, please wait, your data is verified. Tapos pindutin po yung view national ID. And ayan. Ayan po yung aking national ID. At ito pa rin po yung new feature. Pwede pong i-download yung national ID. Tapos pag dinownload mo po siya, ang form po niya ay PDF. Para po mas high ang quality kaysa naman sa screenshot mo diyan sa browser. Pero paalala po, bawal po itong i-print. At thank you for watching. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.